10 taon na po ang nakararaan, tayo po ang saksi nang isinisigaw ni Vhong Navarro ay hustisya. Napakahaba po ng paglalakbay ng kasong ito na isinampa niya laban kina Cedric Lee, Deniece Cornejo at sa iba nitong mga kasama pa. At kanina nga pong umaga ay lumabas na po ang hatol ng Taguig RTC. Panghabang buhay na pagkakulong kina Deniece Cornejo, Cedric Lee at dalawa pa dahil po sa kasong serious illegal detention with ransom or for ransom ang terminong ginagamit niyan sa hukuman. Alam mo, Romel, kasama natin sa industriya si Vhong Navarro. At mula pa noon, tayo ay nakikisimpatya sa naganap sa kanya noong 2014.
Hmm.
Pero hindi tayo ang husgado para ika nga ay magbigay ng desisyon tungkol sa kasong ito.
Mm.
Pero eto na nga po, at kanina ay tigib na tigib sigurado ang puso ni Vhong Navarro sa kaligayahan. Kaya gano'n na lang ang kanyang pasasalamat dahil nakakuha po siya ng hustisya. Tamang-tama po, totoo ang kasabihan, kung anong itinanim mo, yun din ang iyong aanihin. Romel?
Yes, nagbubunyi ngayon ang show business kasi siyempre kasamahan, siyempre sino pa ba ang magtutulungan at kukuha ng lakas ang nasasakdal, 'di ba? Kundi eto na, dumating na ang matagal na hindi natin ine-expect na ngayon pala i-release, 'di ba, Nay? Akala natin natulog na ang kasong ito, yun pala may maganda tayong hinihintay na balita na ito na.
Oo. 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 At alam naman po natin ang pinagdaanan ni Vhong Navarro dito noon.
Sobra. Mm.
At nakita po natin ang kanyang itsura, ang kanyang salaysay, ang kanyang ipinakipaglaban. At alam po natin na yung kanyang hinihinging hustisya ay nararapat lamang pong ibigay sa kanya. Kaya naman maligayang maligaya po ang buong industriya ng lokal na aliwan para kay Vhong Navarro. Ayan.
Mm.
At eto, pangalawa, si Gretchen Barretto naghahanda na raw, papasok na rin daw sa mundo ng politika. Ano masasabi mo, Romel?
Ay naku, ako Nay, in fairness naman sa mapagtulong ni Gretchen Barretto nung nakaraan lalo nung COVID ano, mga dalawang taon, 'di ba, yung pandemya, in fairness, yung love boxes na tinanggap natin, napakasarap.
Love box. Yung love box. Ano yon? Maraming artistang tumutulong noon. Kaya lang nagmarka yung kay Gretchen Barretto kasi wala siyang pinili.
Mm.
Mga reporters, kasamahan sa pelikula, mga katrabaho sa telebisyon, maliliit na manggagawa ng pelikulang Pilipino at telebisyon, talaga pong wala siyang nilampasan at nagmarka po yung love box na yon.
Mm. Yes.
Pero sabi nga ng marami, hindi naman sapat yung minsang pagtulong.
Mm.
Kaya lamang po, may mga nagtutulak kay Gretchen Barretto na pumasok na rin sa mundo ng politika ngayon. Tutal naman daw ay hindi na siya nag-aartista, hindi na humarap sa mga kamera, eh di ipagpatuloy na niya yung ginawa niyang kabutihan nung panahon ng COVID, di ba?
Correct at susuportahan pa siya ng kanyang mga kaibigan.
Mm.
Na talaga nga namang naku, kilalang-kilala ang kaibigan niya talaga naman sumusuporta sa mga politikong nais magsilbi sa bayan, 'di ba?
Ano eh, ang lumulutang na pangalan ngayon ay si Mr.
Mm.
Double A, si Mr. Atom Ang.
Oo, correct.
Siya daw ang nagtutulak na magsusuporta kay Gretchen.
Mm.
Pero alam mo, pagka ganito kasi maraming pros and cons yan eh, di ba? Mga positibo at negatibo na maaaring ipanganak kapag si Gretchen Barretto ay totoo na pumasok na rin sa mundo ng politika.
Mm.
Eto, napakaganda ng sinabi ni Juris Doctor Channel ng Amerika. May kasabihan nga tayo na real friends won't push you into the risky world of politics where enemies have the tendency to pretend to be your friends. Di ba meron niyang kasabihan?
Hmm.
Kapag meron kang kaaway, amukiin mo, itulak mo daw sa mundo ng politika para amanos na kayo, kwentas claras na kayo, di ba?
<chuckles>
At eto pa, may karugtong yon, hindi lang yon. Ang sabi pa rin ni Juris, sana ay buo na ang loob ni Greta na sumabak at sa maruming laro ng politika. Bagaman maituturing na open book ang buhay niya, sana ay maging handa siya sa posibleng pag-ungkat ng mga magiging kalaban niya sa politika sa lahat ng kanyang nakaraan at sa posibilidad na madungisan nila ang kanyang magandang imahe. Yan ang sinabi ni Juris. At ito pa, napakarami nito ngayon, lumalahok. Okay. Kay Vhong Navarro muna, unahin natin, kambal naman sa gap na ito eh.
Mm.
Nay, ang buong publiko po ay nagbubunyi sa katarungang sinapit ni Vhong.
Hmm.
Kung mababasa niyo po ang mga comments sa FB, wala po ni isa ang nakisimpatya sa mga akusado. Justice prevailed. Maligaya po kami para kay Vhong. Totoo yan.
Hmm.
Totoong totoo yan. Kung anong itinanim natin, yun ang ating aanihin, di ba? At last, justice has been served. Congratulations, Vhong Navarro. Sabi ni Marichu Formacion Espiritu. At sabi naman ni Tita Nene Olanday, sa wakas nakamtan na rin ni Vhong Navarro ang hustisya. Maligayang maligaya ang lahat para sa kanya. At sabi ni Wating Wating, Nanay, justice is served. Congratulations, Vhong Navarro. God is really good. Always good.
Yes.
Kaya sabi po nung isang nagkomento, hindi natutulog ang Diyos para sa mga nasa tama. Iko-correct lang natin, ni hindi po umiidlip ang Diyos. Sa totoo lang, kapag ang ipinakikipaglaban po natin ay tama, katotohanan.
Mm. Hmm.
Ayan. At sabi ni Boyzie, I'm happy for Vhong Navarro. Nakuha na niya ang hustisya. Inaasam niya, na inaasam niya, hindi natutulog ang Diyos. Cedric at <laughs>
<chuckles>
Denise, sabi niya. Ayan, sabi ni John, ang tagal na dapat niyan. Pero dahil matitindi ang mga kalaban ni Vhong Navarro, tumagal ng tumagal yan. Napakasarap lang makakita ng mga tao na pagkatapos mambugbog ng isang taong walang kalaban-laban, ay sila naman ngayon ang mabubulok sa kulungan. John, thank you sa iyong mensahe. At ito pa ang kanyang karugtong.
Huli na, huli na ito. Pero nakakatuwa pa rin para kay Vhong Navarro. Totoo ang sinabi mo, nanay, kung anong itinanim natin, yun din ang ating aanihin. At meron din ako idudugtong. At kung ano man ang resulta ng ating ginawa, kailangan nating magdusa, pagdusahan ang pagkakamali.
Pagbayaran, correct.
Yun lang. Totoo yan.